Hello, what's up mga kapagag? So sumahod na nga tayo ngayong araw, no? So nakuha ko na yung sahod natin sa ating pinakahihintay, ano? So ito na nga ipapakita ko sa yung sahod ko. So may sinahod akong 8,500 pesos, no? Kaya yun, yung sinahod natin sa ating pagsisikap, sa ating pag-upload ng mga video ay ngayong unang sahod, ibibigay ko muna sa aking asawa yung kalahati. Siyempre budget ko sa aking pang-araw-araw, ano. So ito nga yung sinahod ko. So ito guys. So ito nga yun. At papasalamat ako sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa pagbablog natin. So ngayon nga, samahan nyo naman ako papunta sa ano, padalahan ng pera para maipadala na natin to sa aking asawa, no. So <clears throat> update ko kayo pagdating doon sa ano, no, sa padalahan ng pera. Maraming salamat. At yun nga, papunta tayo sa ano, papunta tayo doon sa padalahan ng pera ngayon. So update ko na lang kayo mamaya guys, papunta dun sa ano, sa ating pagpapadala ng pera, no, para magamit na nung ano natin, para magamit na nung <clears throat> asawa ko dahil nga buntis, magpapa-check up yung asawa ko ngayon, ano. So samahan niyo ako mga kablagags, no. Nandito tayo ngayon sa SM North at maghahanap nga tayo ng padala ng pera. So dito na ako sa loob ng SM North Mall, no. So maghahanap ako ngayon ng ano, maghahanap ako ngayon ng padala ng pera para mapadala ko na nga yung pera natin. Kasi nga may buntis yung asawa ko, kailangan natin padala ng pera. At nandito na nga ako mga kablagag sa second floor, no. Naghahanap na tayo ng ano, pagtatanungan na pagtatanungan kung saan meron ba na pwede tayong mag-cash in para mahulog na natin yung GCash. At dahil nga gustong gusto nga daw nung ano na mag McDo or Jollibee kung tawagin nila, no? Jollibee sa McDo. So yun na nga mga kablagags, ano. <clears throat> Excuse me, Chief, pwede magtanong. Saan dito merong ano na pwede mag cash in sa GCash?
Kanya dito sir sa loob sa may customer service.
Cash in lang dito. Thank you. So, ang sabi ng gwardiya ay sa may ano daw, customer service tayo pwedeng magtanong kung saan ba magkakaroon ng pwede mag-cash in. So, yun nga, nandito tayo sa ganda na nga dito sa mall. So, ito guys. So, dito tayo sa Kultura. Kultura. Customer service. Excuse me, ma'am. Saan dito yung customer service?
Para saan?
Sa ano, magka-cash in sana ako eh.
Dito po sir sa may side.
Ang kabila. Thank you. So, andito na tayo sa customer service. Try natin magtanong. Teka lang. Nagtanong ako. Ayun guys, nagtanong ako sa dyan sa may customer service. Hindi ako pinansin. So yun guys, naghahanap pa rin tayo ngayon ng ano, mapapadalan. Dahil nga nagtanong ako sa may customer service eh, nagtatanong ako, <laughs> hindi naman ako pinansin nung ano, ang pwede mag-assist doon. Dahil nakita niya ako, pero tinanong ko siya na ano, kung excuse me, gano'n. Tinanong ko siya ng kung saan pwede. Hindi niya ako pinansin.
So yun na nga mga ka-vlog gags, at wala akong nakita nga pwedeng mag-cash in. Paano tayo makakapagpadala sa asawa ko nito? Kaya gusto na pa naman nilang mag-Jollibee. So kailangan ngayong araw makapag-Jollibee sila. Kasi nga gustong gusto ng anak ko, sabi ng asawa ko, eh ang meron lang sa province, sa Tayabas, Quezon, ay ang meron lang doon mga ka-vloggags ay McDo. So magja-Jollibee sila sa McDo. So yun na nga guys, maghahanap na lang ako. Siguro babiyahe na lang ako doon sa alam ko na pwede akong magpapalit ng Mag-cash in, sorry. Mag-cash in. So babiyahe muna ako ng Rockwell. Doon na lang ako magka-cash in kasi dito sa ano, sa Mall of North, Mall ng North, Mall ng North ay wala silang ano, kumbaga meron naman sila pero sa customer service and may tubo. So gusto ko kasi walang tubo kasi nga sayang din yung ano eh, sayang din yung pera na imbis na ipadala ko na lang sa mag-ina ko, eh magiging tubo pa. Yun naman pagbiyahe ko sa Rockwell. So magkano lang naman, 20 pesos something, o ganun lang. And malapit lang naman yung uwian ko na bahay doon, kaya doon na lang ako mag ka-cash in para makapagpadala na ako. So update ko na lang kapag nandun na ako sa Rockwell mga ka-vloggers, ano. So punta na nga tayo and tara, let's go. So walang daan. Hello, what's up mga ka-vloggers? So ayun na nga, andito na tayo sa Landmark. So may napagtanungan ako na gwardiya dito sa may Landmark North, at meron daw dito na pwedeng pag-cash inan. So mas mapapadali yung pag-cash in natin ng pera na pwede natin ipadala na doon sa pamilya ko, ano. So let's go, nandun daw sa may kalapit ng Jollibee. So guys, dito na nakakita na ako sa may Globe. Makapagpadala na tayo ng pera.
May nahagip yung bahay dito ko na bahay. Kakaunti lang siguro, isang di pa lang ang
So pila muna tayo.
Eh, may bahay na doon.
So proceed. And enter cash. Padala tayo ng 4,000. So enter customer name, KC.
Naglagay pa kayo ng parang globe 1 sa mobile po. Kita niyo doon. Tanong, check natin kung ano yung doon. Doon natin makikita mga i-extend niyo pa rin ba, sir?
Proceed.
As ano, or pag mag-decline, ilo-lower niyo ba?
And pay. And insert.
Kasi meron tayong mababa yung offer doon. Hindi rin offer sa ano, 129, tapos 149.
Eh, dati rin tumawag sa
So
Pero in-offer na rin.
Hindi, meron yun nga, may kaso pero yun nga,
Dito dapat. I-restart ko na siguro. Huwag mo siya ilagay.
At yan na nga guys, ano, ito na nga yung video kaso hindi na videohan ng maayos kasi nga gutom na gutom na daw yung anak ko, ano. At yan na nga, ubos na nga yung binili nila sa McDo. At yan, nag-aagawan nga yung dalawang bata, ano. Yung isa dyan ay pamangkin ng asawa ko, itong naka-blue yung anak ko, ano. So maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kablagags, and sana patuloy nyo akong suportahan sa pagbablog natin sa every time na nag-a-upload tayo ng mga video, no.
Ano yan? Wala na, ubos na.
Maraming maraming salamat. Yan nga, tuwan-tuwa yung mga bata sa biniling McDo. At yan nga, naubos nga nilang dalawa, oh. Isang puno yan na french fries. At mayroon naman picture dyan sa huli na inedit pa rin natin para makita nyo naman na nabilhan talaga ng McDo, ano. At so ayun nga.